At ito nga ang pasalubong ng aking hubby. Kasi nga nag-business trip siya ng Madrid at nagkaroon siya ng pagkakataon makabili ng pasalubong. Although hindi naman siya nakapag-ikot, nakapag-mall doon masyado kasi busy rin. Meron siyang mga pasalubong sa akin. At syempre inuwi niya yung libre sa airline, no? Bulgari. Ang habol ko talaga dito yung pouch para pwedeng paglagyan ng mga makeup. At nakakatuwa din naman yung mga laman. Yan, yan. Ganito, Bulgari na lip balm. Yan. Bulgari na cologne. At saka Bulgari na lotion. O, diba? Sayang din, diba? Syempre, uwi natin yung mga libre na yan. So, dito na tayo sa pinakapasalubong niya. Yung mga napagbilhan niya ng pabango, may mga bigay na mga pouch. Ayan, inuwi din niya for me kasi alam niya na naglalagay ako ng pouch sa mga bag ko para ma-organize yung mga gamit na mga maliliit na dinadala ko. At binigyan din siya ng mga maliliit na cologne na ganito, ng parang sample size, ganyan. Gusto ko rin to kasi maliliit lang, nilalagay ko lang sa maliit na pouch, ayan. At saka mabango siya, ayan. So, ganito. Yung pauwi na kasi siya from Madrid, nakita niya to. Binili niya. Sabi ko, bakit bumili ka pa? Eh, nakikita niya kasi akong may ganito ako. Maliit lang. Sabi niya, eh kasi gusto mo kasi yan. O, diba? Ang haba ng hair. <laughs> Mabango kasi din talaga to. At ito nga. Ayan, binilhan din niya ako nito. Yung Carolina Herrera. Ang ganda nito kasi yun yung stiletto or yung parang sapatos ng babae na mataas yung heels. At napakabango rin nito. Bongga. Hindi ko to mabili dito sa Singapore Sephora kasi namamahalan ako. Sa Madrid kasi, kalahati ang presyo doon. O, kaysa dito. Halimbawa, kunyari dito sa Sephora, gaya nito, halimbawa, nasa 400 to. Yun, sa kanila, mga nasa kalahati, ganun. Ito kasi, napakabango din nito. Bumili siya nung huli niyang punta ng Barcelona naman, nagdala siya, bumili siya nito. Unisex yun eh, kaya nagsishare kami. Eh, ang bango, talagang nagla-last dun sa damit mo kahit nalabhan mo na, nandun pa rin. At just ang haba ng oras ng nai-stay ng amoy. Kaya bumili siya ulit. Ito naman pambabae para ako na yung gagamit. Ganyan. So, <laughs> ilan na yon? Tatlong pabango na. Ayun, hindi na ako maliligo. <laughs> Tapos ito naman, bumili rin siya nito for me. Ang bango-bango rin nito. Dito sa Sephora, nasa ganito to. Ang napakamahal. Doon, kaya, hindi siya ganun kamahal gaya dito sa Singapore, napakamahal. Sabi nga ng mga napapanood ko na sa Pilipinas is mga nasa ano yata ito, 12K, ganun, bongga, no? At nung papunta pa lang siya ng Barcelona, ng Madrid, ayan, binilhan niya ako ng lip tint, ayan, dalawa. Ayan, baka gumanda na ako nito pag ito nilagay ko. <laughs> Ganito yung itsura niya, ayan. Lip tint siya.
Ayan, dalawa agad para mamula agad yung nguso natin. Ayan. Thank you, Hubby, sa mga pasalubong mo sa akin. At maraming maraming salamat po sa iyo. I love you. At salamat din sa iyo sa nanonood. Yan lang ang ating pasalubong haul for today. Bye-bye!